Sa detalye ng mga balita, nagkasundo na sa prinsipyo ang Pilipinas at Japan sa isang bagong defense pact na magpapahintulot sa dalawang bansa na magpalitan ng supply at serbisyo sa kanilang mga sandatahang lakas. Ipinahayag nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at bagong Japanese Prime Minister Takaichi Sanae ang kanilang pagtanggap sa kasunduan sa kanilang unang bilateral meeting nitong October twenty-six sa sidelines ng forty-seventh ASEAN Summit sa Kuala Lumpur. Ang kasunduang tinatawag na Acquisition and Cross-Servicing Agreement ay magpapadali sa koordinasyon at pagbahagi ng resources sa mga military exercises, humanitarian missions at iba pang operasyon. Nagsimula ang negosasyon nito noong April. Kasunod ito ng pagpapatupad noong September ng Reciprocal Access Agreement na nagpapahintulot sa troop deployments ng parehong bansa para sa joint drills at disaster relief, gaya ng ginawang pagdadala ng relief goods sa Cebu matapos ang lindol. Ayon sa Japan Ministry of Foreign Affairs, parehong lider ang sumang-ayon na palakasin pa ang seguridad at katatagan sa rehiyon. Binigyang diin ni Marcos na ang ugnayang pangdepensa sa Japan at ang Philippines-U S-Japan Trilateral Cooperation ay haligi ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Nangako naman si Takaichi ng patuloy na suporta ng Japan sa ekonomiya at infrastruktura ng Pilipinas, kabilang ang tulong sa food security, energy cooperation at civil nuclear collaboration. Nagpasalamat si Marcos sa tuloy-tuloy na development assistance ng Japan at hiniling na palawakin pa ang kooperasyon sa labas ng official aid. Parehong bansa ang nangakong magpapatuloy sa malapit na koordinasyon sa mga isyong internasyonal tulad ng South China Sea, North Korea, Myanmar at Cambodia-Thailand border habang naghahanda ang Pilipinas bilang chair ng ASEAN sa twenty twenty-six kasabay ng ikapitumpung anibersaryo ng ugnayang diplomatiko ng Japan at Pilipinas.